Kinumpirma mismo ng kapamilya actress na si Kathryn Bernardo na hiwalay na sila ng kanyang longtime boyfriend at on-screen partner na si Daniel Padilla. Sa kanyang Instagram post ngayong araw, November thirty, binasag na ng dalaga ang kanyang katahimikan hinggil sa isyung ilang linggo na ring pinag-uusapan ng madlang netizens. Chapter closed. I hope this finally helps all of us move forward, pagkumpirma ni Kathryn ukol sa kanilang breakup. Kasabay ng kanyang kumpirmasyon ay ang kanyang mensahe para sa mga taong nagmamahal at sumusuporta sa kanya, kay Daniel at sa naging relasyon nila. Saad ni Kathryn, I've been in showbiz for almost twenty-one years now, twelve years as the one half of Kathniel, and eleven years as someone who loved D even behind the camera. I didn't grow up in this industry constantly being controlled and dictated on. I was lucky to have had the best guidance and support system when I started my career, and I've continuously worked hard to earn people's trust. At simula nga raw nang tumuntong siya sa tamang edad ay siya na ang nagdedesisyon para sa sarili, magmula sa pananamit, sa klase ng proyektong kanyang gustong gawin, mga taong nais niyang maging parte ng kanyang buhay, pati na rin ang taong kanyang mamahalin. Pagpapatuloy ni Kathryn, I was encouraged to think for myself and decide for myself. Even when it comes to love. Especially when it comes to love. I promised to never lose myself in this industry, so I've always been as authentic to you as I can be. Pag-amin rin ni Kathryn, awari siya sa mga chikang kumakalat tungkol sa kanilang nagtapos na relasyon ni Daniel, kaya naman pinipili niyang magsalita na upang sa kanya mismo manggaling ang kumpirmasyong wala na talaga sila. I know what many of you are thinking right now. I'm well aware of the rumors and speculations going around, and as hard as it is to put everything into words, I want you to hear it straight from me. It's true that D J and I have decided to part ways. Samantala, may mga lumalabas naman ngayon sa social media na secretly ay nagkasama daw sina Daniel Padilla at Andrea Brillantes sa Spain. Makikita kasi sa isang picture na ipinost ng isang netizen na parehong background nila ni Andrea at Daniel Padilla. Kaya hindi maiwasan ng mga netizens na isipin na magkasama nga talaga ang dalawa. Pagkatapos ngang kumpirmahin ni Kathryn ang breakup nila ni Daniel Padilla, ay kinuyog naman ng mga basher si Andrea. Marami pa rin kasing mga netizens na si Andrea Brillantes ang sinisisi na dahilan ng hiwalayan nina Kathryn at Daniel Padilla. Congratulations! Ang karamihan sa mga komento sa official Facebook page ni Andrea na may seventeen million followers. Pero may himig ng pangungutya ang pagbati sa kanya dahil nagtagumpay umano siyang wasakin ang relasyon nina Kathryn at Daniel.
Higit na matitindi, masasakit at personal ang mga batikos kay Andrea sa kanyang Instagram page na may thirteen point nine million followers. Literal na minumura siya ng mga galit na galit na mga tagahanga ng Kathniel, lalo na ng mga sumusuporta kay Kathryn. Sa tindi ng mga masasakit na paratang laban sa kanya, imposibleng hindi maapektuhan ang kalusugan ng kanyang pag-iisip kaya mas makabubuting ipahinga muna niya ang sarili mula sa pagbabasa ng mga komento at mensahe ng fans na kinokondena siya. Wala pa ring pahayag si Andrea tungkol sa pagkakaugnay ng pangalan niya kay Daniel na siya umanong dahilan ng pagkasira ng relasyon ng aktor at ni Kathryn. Sa gitna ng matinding batikos na natatanggap ngayon ni Andrea, tila inabswelto na ng publiko si Daniel gayong, kung tutuusin, kapwa sila may pananagutan kung sakali mang totoong nagkaroon sila ng ugnayan.
Salamat sa panunood at kung bago ka pa lang sa channel ko, pakiclick naman ang subscribe at pati na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga showbiz balita.